Bossing, isang simple tips natin. So pagdating sa excavation at pagdating sa mga property line, kinakailangan yung hukay natin ay laging papasok dito sa ating mga property line. So hindi tayo pwedeng lumampas sa kabila dahil baka magkaroon tayo ng problema at pwede tayong ireklamo. At isa pa, pag yung meron tayong kahangganan, dalawang property, at yung ating mga foundation, lalo na especially mga columns, mga wall footings ng pader natin, halimbawa lumampas sa kabila, pwede yang abutin or masira, mabakbak in the future kapag, for example, yung kabilang magpapagawa ay gusto niya ng mas malalim na hukay. So yun yung isa natin magiging problema at pwede rin tayong ireklamo kapag lumampas tayo sa ating mga property line. So kaya napaka-importante na lagi tayong nasa tamang linyada lang. So wag tayong lalampas pagdating sa mga ganyang hukay pa lang. Napaka-importante excavation. 'Di ba? Ayan. So dito nga pala medyo mahirap yung aming hinuhukay nila, oh. Dahil kita nyo, grabe. So ito palang lugar na to, nabanggit sa amin, dati palang tambakan. So kaya naman na dating malalim to, kangkungan. So talagang malalim, matubig. So kaya tinambakan. Kaya naging ganyan yung lupa, yung lote. So kita nyo, ang laman niya, yan, mga bato, as in mga panambak talaga. Ayan, oh, puro bato. Kaya medyo madugo yung ating hukay dito, mga bossing. Ayan, ito yung laman, no? Yun, ayusin pa natin yung mga hukay na yan. Tatanggalin natin yung mga baso-basura na yan. Grabe. Ayun, yung laman. So kaya ang ginagamit namin dito, gumagamit kami ng piko. At dahil yung ating mga bareta, nahihirapan na nga tumalab. Dahil nga, ganyan ang laman, no? Oh. <clears throat> So yung mga hukay natin ganito, kinakailangan napaka-importante na masunod natin yung mga sukat, dimension ng hukay. Kasi dito nakasalalay yung sa paghuhukay, 'di ba? Para malaman natin kung hanggang saan yung hukay natin, tamang lalim ng hukay, tamang dimension, preparation natin para syempre yung ating mga parilya hindi didikit yun sa mga lupa. So kinakailangan natin ng proper na lapad ng hukay natin at lalim. Ayan. So yun mga boss, kita niyo yung mga tao namin na yan. So nilalagyan pa namin ng trapal yan dahil ayaw namin maiinitan, no? O, di ba? So kahit umambon-ambon, mainit, safe, hindi masyadong masakit sa balat, at maiwasan din na mabasa ng ulan, di ba?